Yes! Yes! Nagawa ko! Yes! Yes! Woo! Nagawa ko! Woohoo! Yes! Woo!
Ano yun?
Nagawa ko! Woohoo!
Ba't sumisigaw na naman yun? Nananaginip na naman to.
Okay, nagawa ko!
Hoy, Nardo!
Woohoo!
Gising!
Woohoo!
Nananaginip ka na naman!
Nagawa ko!
Gising! Huy! Magising ha?
Nagawa ko!
Huy!
Aray ko!
Gising!
Ano ba? Ba't mo ako pinalo?
Puro ka Philippine Loop, nananaginip ka!
Ba't mo ako ginising? Ang ganda-ganda na ng panaginip ko. Nasa Visayas na ako.
Sige, matulog ka na lang dyan. Baka sakali panaginip mo ulit, nasa Mindanao ka na. Bahala ka na nga dyan.
Ako si Nardo, hindi ko tunay na pangalan. Mahilig akong bumiyahe at mamasyal kung saan-saan. Biyahe doon, biyahe dito, kaya ako nabansagang Nardong Biyahero. At ngayon, meron akong isang pangarap na gusto kong matupad at hindi lang sa pamamagitan ng panaginip. Ang libutin ang Pilipinas at pakita ang natatanging ganda nito sa pamamagitan ng aking motorsiklo. Kaya samahan niyo ako sa aking biyahe mula Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo ay aabante.
Magdadrive ako hanggang Baguio.
Baguio. Woohoo!
Magdadrive ako hanggang Bicol.
Ang ganda ni Magayon! Habang papalapit, gumaganda siya. Batangas City.
Magdadrive ako hanggang Batangas.
Ayan, papasok na kami ng Port of Batangas.
Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso, basta't meron siyang baong sariling buto.
Yung aso nila ang cute. Ano kayang lahi?
Grabe yung aming lunch ngayon. So may tuna panga, ito, sinigang na tuna, grilled belly, tapos ano na to?
Dadala ako ng burger, fries, tapsilog at siopaw.
Kinilaw. Kinilaw na tuna.
Ayun mga chief, andito na kami sa Caticlan. Hello Caticlan. So, good morning Bacolod. Dumaguete me, Dumaguete. Andito na kami sa Dapitan. Hello Mindanao. Welcome to Davao del Sur. Daghang salamat Davao. Welcome to Tuguegarao.
Mula Visayas at Mindanao, sa wakas ay narating na natin ang bayan ng Tuguegarao. At bago ako tumungo sa Aparri, ang dulong bayan ng Hilagang Luzon, ay minabuti kong ipalinis muna ang CVT ni Adobo dito sa may Guanzon, Buntun.
Guanzon. Pasok natin.
What's up mga chief? Andito tayo ngayon sa may Guanzon, Buntun, Tuguegarao para ipalinis natin si Adobo, ang ating Honda ADV 150. Siyempre, gamit natin ang Kobe Carb Cleaner para malinisan ang ating CVT.
Ang Kobe Carburetor Cleaner ay pwede rin gamitin na panlinis sa ibang mechanical parts ng motorsiklo. This product is perfect for removing stubborn stains and dirts. They have a variety of products like helmet disinfectant, throttle body cleaner, and many more. At ito ay available sa mga Guanzon motorcycle dealers.
So ayun mga chief, tapos na. Oh, salamat kay Sir Jess, no. Thank you, thank you. Salamat din kay Sir. Ito yung mga mechanic ng Guanzon Buntun. Ano pangalan mo, Sir? Benjamin, oh, si Sir Benji. Maligayang pagdating, bayan ng Aurora. Welcome to Iligan City!
Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan niyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive.
Mall ng fog! Grabe! Ganito pala dito.
Gusto kong matutong
Aha. Nandito na tayo sa Islamic City of Marawi. Parang bumalik sa ano, alaala. Ada na. Ayun, update lang mga chief. Nandito na kami sa may Bislig City, sa Surigao del Sur.
Sa boundary na tayo ng Ilocos at ng Cagayan.
Woohoo! Ayan, skyline view deck.
Ang Quirino Skyline ay isa sa pinakabinibisitang tourist destination sa probinsya ng Ilocos Sur. It is best visited at 5 a.m. if you want to see the Sea of Clouds. Kung sakaling hindi mo naman maabutan ito, don't worry because the mountain ranges are just stunning kahit walang Sea of Clouds.
Tignan nyo dito, gaano siya katarik oh.
Ayan, nakapreno na ako pareho. Maandar pa rin siya. Ayan oh. Oh, kita niyo yan? <laughs> Grabe, ang tarik. Napakadelikado. Mahulog ka sa bangin. At sa pagbaba ko ng Quirino Skyline, dito na nangyari ang hindi ko inaasahan. Lumambot ang gulong ng motor ko sa gitna ng kabundukan. Wait lang mga chief. Medyo lumambot yung gulong natin sa likod. Naku, baka flat tayo. Check natin. Nasa rough road na dinaanan natin. Naku, flat nga. Lambot. Patay. Nasa gitna tayo ng bundok. Ayan. Diyan. Tapos, dito pa tayo inabutan. Teka, maalala ko na. Meron pala akong baong Kobe Inflator. Tire inflator. Wait lang, kunin natin. Ito. Buti may baon tayo nito. Kobe Tire Sealer and Inflator. Lagyan natin. Shake muna natin. Lagay na natin siya. Ayan. Nalagay na natin mga chip. I-on na natin. Ayan o, kita nyo? Napakalaking tulong talaga nito. We're done. Ayan. Okay na ako. Resume na tayo sa biyahe mga chip. Wow! Wow, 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 wow. Wow. Ganda. Oh. Grabe. Hindi nakakasawang pagmasdan. Ang ganda talaga ng Pilipinas. Uy, nakakatakot. Uy, ang ganda ng kulay ng dagat, oh.
Ako si Nardo. Sa wakas natupad ko ang isa sa pangarap ko. Isang pangarap na kailanman ay hindi matutumbasan ng anumang bagay. Ang mga lugar na dati sa libro ko lang nakikita, ngayon narating ko na. Magbibiyahe pa rin ako hanggat kaya ko pa. Para sa aking pagtanda, may babalikan akong alaala. Ako si Nardo, isa akong Philippine Looper. Oo, ako si Nardo. At ito ang aking kwento.
Hoy, gising! Yung plaki mo mahuhulog na oh. Congrats nga pala, yung panaginip mo natupad na.